E-commerce o electric commerce ay ang pagbili o pagbebenta ng mga produkto at serbisyo sa pamamagitan ng internet. Kabilang dito ang iba't ibang gawain tulad ng online shopping, pagbabayad ng bills, at paggamit ng mga online marketplace. Marami ding iba't ibang uri ng e-commerce batay sa kung sino ang nagbebenta at bumibili. Siya nga pala, paano gumagana ang e-commerce? Sa e-commerce, ang mga customer ay bumibisita sa isang online store at sa pamamagitan ng kanilang device, pumipili sila ng produkto o serbisyo at nagbabayad gamit ang credit card, digital wallet o iba pang paraan ng pagbabayad. Matapos ang transaksyon, ipapadala ang produkto sa customer o ibibigay ang serbisyo. Tulad ng binanggit ko sa unang bahagi, malaking tulong ang e-commerce sa network natin. Ito ay ang NP Global Ventures INC o IGV. Dahil bukod sa maraming pwedeng pagkakitaan, ito ay ang mga sumusunod. Number 1, direct referral rebates. Number 2, sales match rebates. Number 3, indirect referral rebates. Number 4, leadership reward. Number 5, repeat binary rebates. Number 6, unilevel rebates. Number 7, leadership pool share. At ang number 8, VIP pool share. Di ba sa negosyong ito, gagamit tayo ng e-commerce? Sa bawat downline mo na mapapasahan mo ng e-commerce, meron kang kitang 1,000. What if kung meron kang downlines na 50 katao? Meron kang 50,000. Oh, di ba? Ang ganda. Hanggang 50,000 lamang ba ang magiging downline mo ang pwedeng gumamit ng e-commerce tulad nyo? Siyempre hindi. Kumita ka na sa network, kumita ka pa sa system ng e-commerce. Maganda po ito kapag nahirapan ka mag-invite ng mano-mano. Ano pang hinihintay nyo, guys? Tara na, ituturo namin sa inyo kung paano. Salamat!